Man ko, mga patay gutom na talaga to. Kahit hilaw.
Itong tinanim.
Hala, sige, paniguro.
Kahit hilaw, kakainin na lang dahil lang daw to sa baboy.
Kahit hilaw, kakainin. Try mo daw, try mo daw kainin, be. Eh, be, ay, syempre, ang, ang nag-video, try daw, be. Ako ang unang-una, be.
Oh, sige, sige, sige.
Hina kasi isa din akong patay gutom. Okay na.
Oh.
Tikman daw natin, subukan natin kainin dito sa abroad yung hilaw. Dito lang tayo makakain ng hilaw. Dito sa... Ayan, kainin pa.
So, tikman natin ah.
Mm.
This is my life.
Yan, masarap pala pag ano hilaw na.
Ang sarap din. Madam, di ba?
Ha? Ano ba yan?
<laughs>
Inis na naman to.
May kain, may kain, may. Kain, chill.
Uy.
Sabi mo.
Uy, sasubo naman dyan. Uy. Ako na, ako na, ako na.
Um, no, yan, mga patay gutom talaga to.
Na.
Hmm. Ito, ito, ito.
Masarap naman ah.
Tikman mo.
Masarap naman nga.
Ay, buta, eh, ayan yung mga <laughs> group na pasaway na patay gutom. Sige, siyempre, ang naghiwa, subok din.
Yummy kaya to.
Mm. Dito lang kami, sige. Yan mo yung sinasabing abroad pa. Dito lang pala.
Huwag mo nga lang buto-buto kasi parang
Baka itong ganitong klase talaga siya.
Yan na.
hindi. Baka ano.
Eh, eh, kain ka, Shell. Kain, Shell.
Baka may ano talaga ito yung ano nila.
Rim, shoot na.
Mm.